Ang ating mundo ay tila nasa isang bingit ng napakalaking pagbabago. Habang ang mga huling araw ng Biblia ay nagsisimulang magbukas sa ating harapan, hindi maikakaila na ang mga senyales ay nagiging totoo sa ating panahon. Ang lumalalang tensyon sa buong mundo, lalo na sa Israel, ay nagiging isang matinding paalala na ang propesiya ng mga huling araw ay unti-unting natutupad. Isang seryosong pagninilay ang inihahain sa atin. Ang ating kalagayan ay tila isang alarma na nagpapakita ng kahalagahan ng espiritual na paghahanda. Sa kasalukuyan, ang Israel ay tila isang episentro ng mga propesiya na nauukol sa pagtatapos ng mundo. Ang patuloy na sigalot sa rehiyon, ang mga banta mula sa mga kalaban, at ang walang katapusang laban para sa kaligtasan ng bansang ito ay hindi lamang isang politikal na isyu, kundi isang malalim na espiritual na laban. Ang lupaing ito na may mga pangakong banal mula sa Diyos ay may malaking bahagi sa katuparan ng mga propesya sa kasaysayan ng sangkatauhan. Ang mga kaganapan sa gitnang silangan ay nagsisilbing isang makulay na paalala ng mas mataas na layunin na isinasakatuparan. Sa likod ng lahat ng ito, si Satanas ay aktibong gumagalaw upang iligaw ang sangkatauhan mula sa layunin ng Diyos. Bilang prinsipe ng kapangyarihan ng hangin, siya ay nagsisilbing isang malupit na kalaban ng Diyos at ng kanyang bayan. Sa pamamagitan ng mga demonyo at maling ideolohiya, pinapalaganap niya ang kasinungalingan at pagbaluktot ng katotohanan. Ang kanyang layunin ay maghasik ng pagkalito at pagkakasira sa lahat ng aspeto ng ating buhay, mula sa pamilya, relihiyon, at pati na rin sa ating mga gobyerno. Habang ang mga digmaan at kaguluhan ay lumalaganap sa buong mundo, nagiging malinaw na ang mga pangyayari ay isa ng katuparan ng mga hula sa Biblia. Ang mga propesiya ni Jesus tungkol sa mga digmaan, salot, at uh, ang pagdami ng kasamaan ay hindi na isang bagay na malayo. Ang bawat pagputok ng sigalot, ang mga banta ng digmaan, at ang tumataas na takot ng mga tao ay nagsisilbing mga senyales na ang mga huling araw ay dumating na. Ang mga pangyayaring ito ay tila nagpapakita ng isang mas malaking plano, ang plano ng Diyos na naglalayong magtakda ng kanyang huling tagumpay. Sa kabila ng mga ito, ang mga Kristiyano ay tinatawag upang hindi matakot kundi maging handa sa kanilang espiritual na buhay. Ang mga senyales ng mga huling araw ay hindi dapat magdulot ng takot, kundi magbigay ng inspirasyon upang maging matatag sa pananampalataya.
Ang Diyos ay patuloy na may kontrol sa lahat ng nangyayari at ang kanyang mga pangako ay hindi magbabago. Sa halip na matakot, ang mga Kristiyano ay tinatawag upang magpatuloy sa kanilang pananampalataya at maghanda para sa mga darating na kaganapan. Ang pagbabalik ni Kristo ay tiyak na magaganap. Gayunpaman, ang mga kaganapan sa ating panahon ay nagsisilbing paalala na ang bawat isa sa atin ay may responsibilidad sa paghahanda sa espiritual. Dapat nating suriin ang ating buhay, ang ating mga relasyon sa Diyos, at kung paano tayo namumuhay sa ilalim ng kanyang mga utos. Habang ang mundo ay naguguluhan, ang mga Kristiyano ay tinatawag upang maging ilaw sa dilim, magpakita ng pagmamahal, at magpatuloy sa pagtupad ng misyon ng Diyos sa ating buhay. Sa kabila ng lahat ng mga pagsubok, suliranin sa mundo, ang pananampalataya ay ang tanging sandata na magbibigay sa atin ng lakas upang mapagtagumpayan ang lahat. Ang mga Kristiyano ay hindi lamang tinawag upang maghintay para sa darating na kaligtasan, kundi upang kumilos at ipalaganap ang mensahe ng Ebanghelyo. Sa bawat hakbang na ating ginagawa, kailangan nating isabuhay ang mga prinsipyo ng Diyos at ipakita sa mundo ang tunay na halaga ng pagiging Kristiyano. Habang ang mga digmaan at pagsubok ay patuloy na dumarating, ang mga Kristiyano ay tinatawag upang maging matatag sa pananampalataya, patuloy na magsaliksik ng salita ng Diyos, at magbigay ng lakas sa isa't isa. Ang ating buhay ay hindi lamang tungkol sa pagkakaroon ng kaligtasan, kundi sa pagtulong sa iba upang maabot ang Diyos. Sa bawat hakbang natin, patuloy nating ipinapakita ang pag-asa na mayroon tayo sa pamamagitan ng ating buhay na tapat sa Diyos. Sa pagtingin natin sa kasaysayan ng Israel, makikita natin na ang kanilang pag-iral ay hindi lamang isang simpleng kwento ng isang bansa, kundi isang malalim na bahagi ng plano ng Diyos para sa sangkatauhan. Ang sigalot sa Israel ay hindi lamang bunga ng politika at mga hangarin ng tao. Ito rin ay isang espiritual na laban na sumasalamin sa mas malalim na digmaan sa pagitan ng mabuti at masama. Habang ang mga bansang nakapaligid sa Israel ay patuloy na naglalaban-laban, ipinapakita nito ang tunay na kalagayan ng mundo. Ang kasamaan ay patuloy na naglalaban sa kabanalan ng Diyos. Ngunit sa kabila ng lahat ng kaguluhan, ang Diyos ay patuloy na nagpapaalala sa kanyang bayan na siya ay tapat sa kanyang mga pangako. Ang Israel, bagaman nahaharap sa mga pagsubok, ay patuloy na pinapalakas ng Diyos upang magpatuloy sa kanyang plano.
Habang ang mga kalaban ng Israel ay naghahangad na pabagsakin ito, ang Diyos ay nagtutok sa pagbuo ng isang matatag na bansa na may layuning maging ilaw sa mga bansa sa buong mundo. Ang labanan ng Israel ay hindi lamang laban sa mga tao, kundi laban sa mga espiritual na puwersa na naglalayon na pigilan ang katuparan ng mga propesya. Ang mundo, sa kabila ng mga palatandaan ng digmaan at kalamidad, ay patuloy na napapaamo sa mga kasinungalingang ipinapalaganap ni Satanas. Habang ang mga makabagong ideolohiya ay patuloy na kumakalat, ang tunay na layunin ni Satanas ay iligaw ang mga tao mula sa tunay na pananampalataya kay Kristo. Ang mga ideolohiyang ito na nagiging mas katanggap-tanggap sa lipunan ay isang mapanlinlang na bitag na dahan-dahang binabago ang pananaw ng mga tao. Habang ang kasamaan ay tumataas, ang mga Kristiyano ay tinatawag upang maging matatag at magpahayag ng katotohanan ng Diyos sa gitna ng pagkalito. Sa isang mundo na puno ng tensyon at kaguluhan, ang mga Kristiyano ay patuloy na tinutukso ng mga pagsubok sa kanilang pananampalataya. Ang mga digmaan, pati na rin ang mga pagsubok sa kanilang buhay, ay nagsisilbing mga pagkakataon upang ipakita ang tunay na lakas ng kanilang pananampalataya. Ang Diyos, bagaman nakikibahagi sa ating mga pagsubok, ay hindi nag-iiwan ng mga Kristiyano. Siya ay patuloy na gumagabay at nagbibigay ng lakas upang mapaglabanan ang mga pagsubok na dumarating. Ang bawat laban na kinakaharap ng mga Kristiyano ay isang pagkakataon upang patunayan na ang kanilang pananampalataya ay higit pa sa mga pagsubok na dulot ng mundo. Habang ang mundo ay patuloy na nahaharap sa mga pagsubok at kalamidad, ang mga Kristiyano ay tinatawag upang magtiwala sa Diyos. Ang bawat kalamidad at sigalot ay nagsisilbing paalala na ang Diyos ay may plano at kontrol sa lahat ng bagay. Ang mga Kristiyano ay tinutulungan upang magpatuloy sa kanilang pananampalataya at sa bawat pagdaanan nila, ang kanilang lakas ay nagmumula sa Diyos. Ang mga pagsubok na dumarating ay hindi tinutukoy upang magbigay takot, kundi upang magbigay daan sa mas malalim na pananampalataya at relasyon sa Diyos. Sa gitna ng lahat ng ito, ang mga Kristiyano ay tinutulungan upang magpatuloy sa kanilang misyon. Ang bawat hakbang ay may layunin at ang bawat laban ay isang pagkakataon upang makilala ang Diyos ng mas malalim.
Ang kanilang pananampalataya ay nagiging matatag habang natututo silang magtiwala sa Kanya sa gitna ng lahat ng pagsubok at kaguluhan. Sa kabila ng lahat ng kasamaan, ang Diyos ay patuloy na nagtutok sa Kanyang layunin at ipinapakita ang Kanyang kapangyarihan sa pamamagitan ng Kanyang bayan. Habang ang mundo ay patuloy na naglalakbay sa masalimuot na landas ng kasaysayan, isang malaking kaganapan ang dumating na nagpabago sa lahat ng aspeto ng ating pananaw. Ang mga propesya na matagal nang inihula ay nagsimulang magbukas sa harapan ng mga mata ng lahat. Sa kalagitnaan ng mga digmaan, kalamidad, at ang paglaganap ng mga maling ideolohiya, ang Diyos ay patuloy na naglalabas ng mga senyales na nagpapakita na ang pagtatapos ng mga panahon ay malapit na. Ang bawat kaganapan na nangyayari sa mundo ngayon ay hindi lamang aksidente, kundi bahagi ng isang mas mataas na plano na tinutupad ng Diyos. Ang mga pagbabago sa Israel, ang patuloy na alingawngaw ng digmaan, at ang mga banta mula sa mga kalaban ay nagsisilbing mga hudyat na ang malaking pagbabago ay malapit na. Habang ang mga kaganapan sa rehiyon ay patuloy na nagiging mas tensyonado, ang mga Kristiyano ay tinatawag upang makinig sa mga senyales at maghanda sa mga darating na pagsubok. Ang kaganapan sa Israel ay may higit pang kahulugan kaysa sa isang politikal na isyu. Ito ay isang espiritual na laban na nagpapakita ng paghahanda ng Diyos sa muling pagbabalik ni Kristo. Ang mga digmaan at alon ng kalamidad ay nagpapakita ng paghahanda ng mundo sa mga huling sandali bago ang pagbabalik ni Kristo. Habang ang mga bansa ay nag-aaway, ang mga Kristiyano ay tinatawag na magpatuloy sa kanilang misyon at magtulungan upang ipahayag ang katotohanan ng Ebanghelyo. Ang Diyos ay hindi nagpapabaya sa kanyang mga anak. Sa kabila ng lahat ng kaguluhan, ang mga Kristiyano ay patuloy na pinapalakas upang tumindig sa pananampalataya at magtagumpay sa mga hamon na dulot ng kasalukuyang kalagayan. Sa bawat bagong pangyayari, ang mga Kristiyano ay tinutulungan upang magpatawad, maglingkod, at magtiwala sa Diyos. Ang kanilang pananampalataya ay hindi nasusukat sa kanilang kalagayan o sa mga pagsubok na kanilang hinaharap. Sa halip, ito ay nasusukat sa kanilang pagtitiwala sa Diyos at sa kanilang kakayahang magpatuloy sa pag-aalay ng kanilang buhay sa Kanya, anuman ang mga pagsubok na dumarating. Sa bawat hakbang, ang Diyos ay patuloy na gumagabay sa kanilang landas. Pinapalakas sila upang maging matatag sa pananampalataya. Ngunit hindi lahat ng tao ay tumutugon sa mga senyales na ibinibigay ng Diyos. Habang ang ilan ay nagigising at nagmamasid, ang Iba naman ay patuloy na nabubuhay sa kasinungalingan at kasamaan. Ang mga maling ideolohiya ay patuloy na nagpapalaganap ng kanilang impluensya at ang mga tao ay patuloy na nililinlang ni Satanas. Gayunpaman, ang mga Kristiyano ay tinatawag upang maging ilaw sa dilim, upang ipahayag ang katotohanan at ipakita sa mundo ang pag-asa na matatagpuan lamang kay Kristo. Sa puntong ito, ang pagtubos ni Kristo ay nagiging mas malinaw sa mga nananampalataya. Ang mga pangako ng Diyos na matagal nang sinabi sa Biblia ay nagsisimulang magbukas sa ating mga mata. Habang ang mundo ay lumulubog sa kasamaan, ang mga Kristiyano ay tinutulungan upang makatagpo ng tunay na pag-asa sa pagdating ng ating tagapagligtas. Ang mga senyales ay nagsisilbing mga patnubay na nagpapaalala sa atin na ang Diyos ay hindi magpapabaya at ang kanyang kalooban ay tiyak na magaganap. Sa gitna ng mga pagsubok at kaguluhan sa mundong ito, ang mga Kristiyano ay tinatawag upang magpatuloy na lumago sa kanilang pananampalataya. Ang mga laban sa buhay ay hindi lamang isang pagsubok ng lakas ng loob, kundi isang pagkakataon upang magpakita ng tunay na pagtitiwala sa Diyos. Sa bawat hamon, ang mga Kristiyano ay natututo na ang kanilang lakas ay hindi mula sa sarili nila, kundi mula sa Diyos. Ang pag-asa sa Kanya ay nagbibigay lakas upang magpatuloy, anuman ang mga pagsubok na dumarating sa kanilang buhay. Habang ang mga digmaan at kalamidad ay patuloy na sumasalanta sa buong mundo, ang mga Kristiyano ay patuloy na tinutulungan upang magpatibay ng kanilang pananampalataya. Ang bawat pagsubok ay nagiging pagkakataon upang mapagtibay ang kanilang relasyon sa Diyos. Sa kabila ng mga paghihirap, natututo silang magtiwala sa kanyang plano at sa mga pangako niya. Ang mga pagsubok ay hindi nagiging sanhi ng kanilang pagkatalo, kundi isang hakbang patungo sa mas malalim na pagkilala sa Diyos at sa kanyang katapatan. Sa gitna ng mga hamon, ang mga Kristiyano ay natututo ng tunay na kahulugan ng pagsunod sa Diyos. Ang kanilang buhay ay nagsisilbing halimbawa ng pagtitiwala at pagsunod sa kanyang mga utos. Sa bawat hakbang na kanilang tinatahak, nakikita nila ang kabutihan ng Diyos na gumagabay sa kanila. Ang paglakad sa pananampalataya ay hindi palaging madali, ngunit ito ay isang paglalakbay na nagpapalakas sa kanilang karakter at nagdadala ng higit pang biyaya mula sa Diyos.
Sa bawat sandali ng buhay, ang Diyos ay patuloy na nagbibigay ng lakas sa kanyang mga anak. Ang mga Kristiyano, bagaman nahaharap sa maraming pagsubok, ay patuloy na tinutulungan upang magtagumpay. Ang kanyang mga pangako ay hindi magbabago, at ang kanyang mga layunin para sa kanilang buhay ay tiyak na matutupad. Habang ang mundo ay patuloy na naguguluhan, ang mga Kristiyano ay tinutulungan upang magsilbing ilaw sa dilim na naglalahad ng mensahe ng kaligtasan at pag-asa kay Kristo. Ang tunay na lakas ng Kristiyano ay hindi nasusukat sa kanilang kalagayan, kundi sa kanilang pananampalataya sa Diyos. Sa bawat pagsubok, natututo silang magtiwala sa Diyos ng buo. Ang kanilang buhay ay patuloy na nagiging saksi sa kapangyarihan ng Diyos na nagpapaalala sa kanila na Siya ay laging kasama nila. Sa bawat pagdaan ng panahon, ang kanilang pananampalataya ay tumitibay at natututo silang maging matatag sa mga pagsubok na kanilang kinahaharap. Kung ikaw ay nakaramdam ng lakas mula sa mensahe na ito, inaanyayahan kita na mag-subscribe sa aming channel. Dito mas marami kang matutunan tungkol sa mga lihim ng Biblia at kung paano makikita ang mga aral ng Diyos sa ating araw-araw na buhay. Huwag palampasin ang mga susunod na kwento na magbibigay sa iyo ng higit pang inspirasyon at gabay sa iyong espiritual na paglalakbay. Tinutulungan ka namin na magpatuloy sa iyong paglago sa pananampalataya at magtagumpay sa kabila ng mga pagsubok na dumarating. Habang ang mundo ay patuloy na nahaharap sa matinding digmaan at kalamidad, ang tunay na laban ay hindi nakikita ng mata ng tao. Ang digmaan ay hindi lamang sa pagitan ng mga bansa o mga tao, kundi isang espiritual na labanan sa pagitan ng mabuti at masama. Ang puwersa ng kadiliman na pinangunahan ni Satanas ay nagsusumikap na sirain ang mga plano ng Diyos at maghasik ng kasamaan sa buong mundo. Ngunit ang mga Kristiyano sa tulong ng Diyos ay tinutulungan upang magtagumpay laban sa mga puwersang ito na pinapalakas sa bawat hakbang ng pananampalataya. Ang labanan ay hindi lamang nakikita sa mga digmaan ng mundo kundi sa mga personal na laban ng bawat Kristiyano. Sa bawat araw, ang mga Kristiyano ay tinutukso ng mga kasalanan, mga maling katuruan, at mga ideolohiya na naglalayong iligaw sila mula sa tamang landas. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, ang mga Kristiyano ay patuloy na tinutulungan upang magtagumpay sa kanilang personal na laban. Ang kanilang lakas ay hindi nagmumula sa kanilang sariling kakayahan, kundi sa Diyos na nagbibigay ng tagumpay sa bawat laban.
Ang bawat Kristiyano ay tinawag upang magsuot ng buong baluti ng Diyos. Ang baluting ito na binubuo ng pananampalataya, katarungan, kaligtasan, at ang Espiritu Santo ay nagbibigay ng proteksyon laban sa mga puwersa ng kasamaan. Sa tulong ng Diyos, ang mga Kristiyano ay patuloy na lumalaban at nagtatagumpay laban sa mga espiritual na kaaway na naglalayong sirain ang kanilang pananampalataya. Ang baluting ito ay hindi lamang proteksyon, kundi isang sandata upang magtagumpay sa bawat espiritual na labanan. Sa kabila ng mga pagsubok at laban, ang Diyos ay patuloy na nananatili sa tabi ng kanyang mga anak. Siya ay hindi kailanman nagpapabaya at ang kanyang mga pangako ay laging tapat. Ang mga Kristiyano ay tinutulungan upang magtiwala sa kanyang plano na nagdadala ng tagumpay kahit sa pinakamadilim na sandali. Habang ang mga laban ay patuloy na dumarating, ang mga Kristiyano ay nagsisilbing mga martir ng pananampalataya, patuloy na lumalaban at nagtutulungan upang mapaglabanan ang bawat pagsubok. Ang labanan ay magiging matindi, ngunit ang tagumpay ay tiyak. Ang Diyos ay nananatili sa kontrol ng lahat ng nangyayari at ang kanyang layunin ay tiyak na matutupad. Sa kabila ng lahat ng pagsubok, ang mga Kristiyano ay tinutulungan upang maging matatag, magpatuloy sa pananampalataya at magtagumpay sa huli. Ang tagumpay sa espiritual na laban ay hindi isang bagay na makakamtan ng tao sa sariling lakas, kundi sa tulong ng Diyos na nagpapaalala sa kanyang mga anak na siya ang may kontrol sa lahat ng bagay. Ang Diyos, sa huli, ay magtatagumpay sa kanyang laban-laban kay Satanas at sa mga puwersa ng kasamaan. Ang mga Kristiyano ay tinutulungan upang magtiwala sa kanyang tagumpay. At habang ang mundo ay nahaharap sa pagguho, ang mga Kristiyano ay patuloy na magtatagumpay sa pangalan ni Kristo. Sa bawat digmaan, ang Diyos ay nagpapakita ng kanyang kapangyarihan, at sa huli, ang kanyang tagumpay ay magdadala ng kaligtasan at pag-asa sa kanyang mga anak. Sa kabila ng lahat ng digmaan, kalamidad, at mga pagsubok na kinakaharap ng sangkatauhan, ang mga Kristiyano ay may matibay na pag-asa. Ang mga salita ng Diyos ay nagsisilbing liwanag at gabay sa mga oras ng dilim. Ang tagumpay ng Diyos ay tiyak at ang kanyang mga pangako ay hindi mababago. Sa bawat hakbang ng pananampalataya, ang mga Kristiyano ay tinutulungan upang magpatuloy at magtagumpay. Ang kaligtasan na iniaalok ni Kristo ay hindi lamang isang pangako para sa hinaharap, kundi isang realidad na maaring maranasan sa kasalukuyan.
Ang mga huling araw ay nagdadala ng malalaking pagsubok, ngunit ito rin ay isang pagkakataon upang makita ang kabutihan ng Diyos sa ating buhay. Ang Diyos ay patuloy na gumagabay sa kanyang mga anak, pinapalakas sila upang harapin ang bawat pagsubok na darating. Ang mga senyales ng huling araw ay nagpapakita ng katotohanan ng mga propesiya ng Biblia, at ang bawat kaganapan na nangyayari ngayon ay nagpapaalala na ang panahon ng pagliligtas ay malapit na. Ang mga Kristiyano ay tinutulungan upang maging matatag, hindi lamang sa kanilang pananampalataya, kundi sa kanilang buhay na puno ng pag-asa at pagtitiwala sa Diyos. Habang ang mundo ay nahaharap sa patuloy na pagurong, ang mga Kristiyano ay tinutulungan upang magpatuloy sa kanilang misyon at maghatid ng liwanag sa gitna ng dilim. Ang mensahe ng Ebanghelyo ay hindi lamang isang kwento, kundi isang kapangyarihan na may kakayahang baguhin ang buhay ng tao. Ang bawat Kristiyano ay tinawag na maging tagapaghatid ng mabuting balita upang ipahayag ang kaligtasan na matatagpuan lamang kay Kristo. Ang kanilang buhay ay nagsisilbing isang saksi sa kabutihan ng Diyos at sa kanyang mga pangako. Ang pagtanggap sa kaligtasan ay hindi nangangahulugang pagtatapos ng mga pagsubok, kundi simula ng isang mas matibay na relasyon sa Diyos. Ang bawat Kristiyano ay tinutulungan upang magpatuloy sa paglago sa pananampalataya, patuloy na nagsisilbing halimbawa ng pag-asa at katatagan. Sa kabila ng mga pagsubok, ang mga Kristiyano ay tinutulungan upang magpatuloy sa kanilang paglalakbay, nagtitiwala sa Diyos at sa kanyang plano para sa kanilang buhay. Sa bawat hakbang ng buhay, ang Diyos ay patuloy na nagiging sandigan at gabay. Habang ang mundo ay naguguluhan, ang mga Kristiyano ay patuloy na tinutulungan upang maging mga tagapagpakita ng katotohanan. Ang mga pangako ng Diyos ay nagsisilbing gabay sa kanilang mga hakbang, at sa bawat pagsubok na kanilang nilalampasan, nakikita nila ang kanyang kamay na gumagabay at nagdadala ng tagumpay. Ang tagumpay na ito ay hindi nakabatay sa kalagayan, kundi sa kanilang pananampalataya at pagtitiwala sa Diyos. Ang kaligtasan ay para sa lahat ng tinanggap si Kristo, at ito ang pinakamahalagang pag-asa na taglay ng bawat Kristiyano. Ang kaligtasan ni Kristo ay hindi isang bagay na naisin lamang sa hinaharap, kundi isang kasalukuyang biyaya na tinatanggap sa bawat araw. Ang mga Kristiyano ay tinutulungan upang magpatuloy sa kanilang paglago, patuloy na tinutulungan upang makatagpo ng higit pang pag-asa at lakas sa Diyos. Habang ang mundo ay patuloy na gumugulo, ang mga Kristiyano ay patuloy na pinapalakas upang maging ilaw sa dilim. Ipinapahayag ang pag-asa at kaligtasan na matatagpuan lamang kay Kristo.
Sa kabila ng mga pagsubok at kabiguan ng mundo, ang mga pangako ng Diyos ay patuloy na nananatiling tapat. Habang ang sangkatauhan ay nahaharap sa maraming krisis, ang mga Kristiyano ay patuloy na tinutulungan upang magtiwala sa kanyang plano. Ang Diyos ay patuloy na gumagabay sa kanyang bayan. Pinapalakas sila upang magtagumpay sa lahat ng laban. Ang tagumpay ng Diyos ay tiyak, at ang kanyang mga layunin ay hindi maaaring matitinag. Ang mga pangyayari sa Israel, pati na rin ang mga kaganapan sa buong mundo, ay nagsisilbing mga tanda na ang mga propesya ay malapit ng maganap. Ang mga Kristiyano ay tinutulungan upang maghanda para sa muling pagbabalik ni Kristo. Habang ang mundo ay naguguluhan, ang mga anak ng Diyos ay tinawag upang magpatuloy sa pananampalataya at magbigay liwanag sa dilim ng mundong ito. Ang kaligtasan ay isang biyaya na tinatanggap natin sa bawat araw. Ang Diyos ay patuloy na tumatawag sa atin upang magpatuloy sa paglago sa kanyang kalooban, nag-aalok ng pag-asa at lakas sa gitna ng mga pagsubok. Sa bawat hakbang ng buhay, ang mga Kristiyano ay tinutulungan upang magtiwala at magpatuloy sa kanilang espiritual na paglalakbay. Ang mga Kristiyano ay tinutulungan upang maging mga saksi ng pag-asa at katotohanan sa mundong ito. Sa kabila ng lahat ng kalamidad at pagkalito, ang kanilang buhay ay isang patuloy na pagpapakita ng pananampalataya sa Diyos. Ang muling pagbabalik ni Kristo ay malapit na, at ang mga Kristiyano ay tinutulungan upang magpatuloy sa paghahanda para sa kanyang dakilang araw. Ang muling pagbabalik ni Kristo ay hindi isang malalayong pangarap, kundi isang tiyak na kaganapan na malapit ng maganap. Sa bawat araw, ang mga Kristiyano ay tinutulungan upang magpatuloy sa kanilang paghahanda, patuloy na nagsisilbing liwanag sa madilim na mundong ito. Sa kabila ng lahat ng mga pagsubok, ang Diyos ay patuloy na nagtutok sa kanyang mga anak upang maging matatag sa pananampalataya. Ang bawat hakbang ng buhay Kristiyano ay isang hakbang patungo sa kanyang pagdating. Habang ang mundo ay naguguluhan, ang mga Kristiyano ay tinutulungan upang magpatuloy sa kanilang misyon na magpahayag ng katotohanan ng Diyos. Sa bawat pagtutok sa kanyang salita, ang mga Kristiyano ay nagsisilbing mga saksi ng kanyang kaharian at pag-asa sa mundong ito. Kung ang mensaheng ito ay tumagos sa iyong puso, iniimbitahan kita na mag-subscribe sa aming channel upang maging bahagi ng aming komunidad. Dito, mas marami kang matutunan tungkol sa mga huling araw at kung paano maghanda para sa muling pagbabalik ni Kristo. Huwag kalimutan na mag-iwan ng komento at ibahagi ang iyong mga saloobin.
Sa bawat hakbang na iyong tinatahak, patuloy mong pagtuunan ng pansin ang pananampalataya at paghahanda para sa araw ng kaligtasan. Huwag palampasin ang pagkakataong ito upang magpatuloy sa iyong espiritual na paglago. Mag-subscribe, mag-comment, at magsimula ng bagong paglalakbay sa pananampalataya.